Di ba naghahanap ka ng bigas? O, ito yung bigas mo. Ayan, sa iyan. Yun, mga boss tropa, si nanay. Ayan, na-surprise natin si nanay. Hindi niya akalain na dadaanan ulit natin siya. Sige na, isa iyan. Kaya mong buhatin?
Sir, salamat, sir.
Ha?
Are you ready?
So yun mga boss tropa, pupunta tayo ngayon kay nanay. Sa dati natin tinulungan yung matanda doon. Uh, check natin kung nandun sila para mabigyan naman natin kahit papaano ng tulong. Konting tulong. So yun, let's go. Nagpagas muna tayo. Mura ng gas, oh, fifty-nine. Unleaded.
Oh my God!
Pwede na.
Wow!
Sa matagpuan natin sila nanay, nandun na sana sila. Mga boss tropa, nagsara tayo na, ma na mas maaga ngayon dahil bukas close tayo dahil birthday ng aking mama. Hindi tayo mabibigyan. Ano, nandito si nanay? Tingnan natin. Ay, ito, nandito. Ayun, nandito sila nanay. Hindi ko lang alam kung nandito si nanay. Ayun, oh.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.
Si nanay.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I think.
Hello, Nay!
Nanay! Nanay!
Kumusta na? Wala pang tumulong!
Wala pa po eh.
So yun mga boss tropa, nandito tayo kay nanay. Ayan. Yung dati natin tinulungan.
Opo.
Hmm, ayan si nanay. So ngayon, ang gagawin natin mga boss tropa, bibigyan natin si nanay. Surprise natin sa kanya, bibigyan natin yung surprise natin sa kanya. Teka lang. Teka lang, nay, bibigyan kita ng ano, no. Teka lang. Sara muna natin. Yun mga boss tropa, nakita natin si nanay. Puntahan natin, bigyan natin ang kanyang bigas.
So yung mga boss tropa, ito ibibigay natin kay mother.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Nay! Di ba naghahanap ka ng bigas? O, ito yung bigas mo. Ayan, sa iyan. Yun, mga boss tropa, si nanay. Ayan, na-surprise natin si nanay. Hindi niya akalain na dadaan ulit natin siya. Sige, nay, sa iyan. Kaya mong buhatin?
Sir, salamat, sir.
Ha? Kaya mo yan? O, sige.
Wow.
Walang problema.
You're my sweetest addiction.
Ayun.
You're my strongest inspiration.
Yan. So yung mga boss tropa, binigyan na natin ng bigas ni nanay. Nay, ano masasabi mo?
Salamat po.
Baka, baka may tumulong pa sa yung iba.
Wala naman po may tumulong sa amin, sir.
Meron, may tutulong niya. Huwag lang mawala ng pag-asa. Sabi ko nga sa inyo, di ba?
Hindi naman po ako nawala ng pagdadasal.
Oo.
Sir, ako rin, sir. Bigas wala nga ho kami bahay. Ito bahay.
Ba, wala yata si, ano? Wala yata si sir.
Wala si tatay, nagnangalakal po pati yung sir.
Ano pangalan mo?
Edlin po.
Ha?
Edlin.
Ah, siya yung anak mo, Nay?
Nakalakal po. Anak-anakan ng pao ni nanay. May asawa din po siya.
Anak-anakan. O, yung sinasabi mong kasama mo? Nasaan yung kasama mong sinasabi mo?
Punta ng kalakal po. Nangalakal kami. Nangangalakal din po kami, sir.
Nangalakal. O yan, Nay. Kahit na, kahit konting ano, kailangan napasaya naman kita, yan.
Salamat.
O, walang problema sa akin. Si tatay magaling na.
Di pa nga po eh. Pinukpok yung ulo niya.
Ba, nasan siya? Bakit?
Eh, may maoy dito. Gusto pumasok dito.
Ano ba yan? Ano ba yan dyan?
Hindi ko po alam kasi may pumunta po dito. Nawala daw po mga kuryente.
Hindi, Nay, ano yun? Ano yun? Yung lugar na yun?
Hindi po kay ano daw po yan eh. Kay Mister Torres daw po ito dito.
Bahay yan?
Walang tao, sir. Kanda wala-wala po mga kuryente.
Tulungan niyo naman kami, sir, kung bigas-bigas na tayo.
Mag
Doon po, nangalakal
Nangangalakal po kasama ng tatay ko. Kasama yung tatay.
Nangalangal din. O yan, ano masasabi mo, Nay?
Salamat.
Natupad na yung hiling mo, di ba?
Salamat.
Yan. Dapat grocery eh. Eh kaso sabi mo wala kang bigas.
Nangyari kami. Yun nga po, sabi ko wala akong bigas.
Ulam na lang yung bibili mo niyan, ha?
Ulam na
Ako na nga po ng anong ulam niya.
Walang bigas. So yung mga boss tropa, masarap sa pakiramdam yung natulungan natin si nanay. Ah, di niya akalain na babalikan natin siya. Wala nga lang si tatay, may sakit. Yung aso lang nandito. Asa yung ulam nyo? Ano yung ulam nyo?
Tilapia.
Isda.
Dangsa po sa may San Agustin.
Masarap yata. Patingin ulit.
Tilapia po ulam namin. Ako, papaksiw po ako na gano'n kay
Anong luto? Patingin?
Bakit po?
nanay. Ako lang.
Ba, paksiw na naman ay.
Opo, ako na gano'n.
Opo, katulad yung nakita mo.
Oo. Oh, sir.
Ito, ito yung kalagayan nila rito, oh, yung mga boss tropa.
Sir, tulungan niyo na ako, sir. Masakit ang dito ko, sir.
Sige, tutulong.
Pang namin.
Paksiw, no?
Opo, katulad nung
Opo.
Ito yung mga ulam nila.
nakita mo nung nakaraan.
Oo.
Wow, ito masarap ngayon yung ulam ni nanay. Yan yung ulam nila ngayon, no? Ngayon, di mo na kailangan ng bigas. Meron bibigas ka na.
Meron na po. Salamat.
Bali, walang problema. Ayan, masaya si nanay, oh. Ayan. Kumbaga, ayan, gift ko sa yan, nay, kasi bukas, kaarawan ng nanay ko. Ah, bigay ko sa kanya yan. sixty-nine na. Ay, seventy na yata. Nakalimutan ko.
sixty-six na po ako eh.
<laughs> Oo, kaya ano. Ayan, kaya kahit pa paano, Nay, napasaya ko kayo. Salamat sa inyo and God bless.
Sir, salamat.
Sir, ako din, sir.
Thank you.
Salamat po.
Oh, sige, walang problema.
Sir,
Thank you po. Nay, thank you ah.
yan na po.
So ayun mga boss tropa, ah, natulungan na si nanay kahit pa paano napasaya natin. Ayan. Ito si ate.
Sir, ingat po.
Walang problema, Nay.
Pagpalain po kayo.
Salamat po, sir.
Salamat. Anong pangalan mo ulit?
Edlin po.
Edlin. Thank you, no?
Apo. Apo.
Okay. Oh.
Salamat po. Salamat.
Kahit pa paano napasaya natin sila.
Bye-bye. Bye-bye.
Masaya na. Ayun, oh, sarap ng ulam ni nanay, oh.
Ingat po kayo, sir, ha.
Paksiw.
Sir, ingat po, sir.
Okay, Nay, walang problema. Malapit na yung Kapaskuhan.
Opo.
Anong regalo ko sa'yo?
Ah, kahit mga bigas na lang, sir.
<laughs> Hindi ako yung hingi ng regalo eh.
Ay, ano regalo nyo?
Hmm.
Ara na, sir, kung ano ibibigay rin namin sa'yo.
<laughs> Sige, susunod na balik ko, no, Nay.
Ah, opo.
Ingat po po, sir.
Huwag niyong bebenta yan. Baka ibenta niyo.
Ay, hindi. Pangkain po yan.
Pa pagkain namin, wala nga akong bigas, di ba sabi ko, wala
Diba?
Oo, sakto.
akong bigas.
Kasi sabi ni nanay nun, ah, wala kang, wala kang bigas, di ba?
Bigas.
Wala kang luluto.
Wala rin kami bigas, sir.
Wala bang tumulong?
Kitay rin lang.
Binigyan lang kami pagkain dyan ng D P W.
O yan, mabait siya mga yan, nagbibigay yan.
Kanina binigyan kami pansit, tinapay.
Oh, trap, ano, pangko.
Bigas, binigyan kayo? Ah, hindi kayo binigyan.
Wala, wala, hindi kami binigyan bigas. Sabi,
Sa mura nga ng kalakal, otso lang nga isang kilo eh. Nabili asawa ko, dalawang kilo.
bum, bumibili ako bigas para makakain kami.
Kasama mo sa pagluluto, yung pagkain nyo.
Kami.
Ah, share-share din kayo.
Sila.
Magkakasama kami.
Kakasama.
Pati yung mga marami.
Eh kami apat, asawa ko, asawa niya, siya ako.
Ah, may asawa ka rin.
Opo. May anak ako.
May anak ka dyan. Nandyan.
Ah, nangangalakal po mga ni tatay.
Ah, ilang taon na?
Asawa niya kasama nung asawa ko ng alakal. Sabi mo po kay nanay, happy birthday.
Opo.
Ah, thank you.
Pa pagbalik mo.
Pengi ako ah.
Oo.
<laughs>
Bibigyan kita tilapia, sir.
Saan galing yung tilapia?
Wala ko man eh.
Binibili po namin sa palengke. Binibili ko po dyan sa palengke, opo.
Sindalan?
Ay, wala po pambili. Di siya,
Nanihingi siya doon sa palengke.
nanghihingi po ako sa magnakaw ako. Di manghingi na lang po.
Tama yun.
Opo.
Binigyan siya limang talapia, linuto ko.
Mas maganda yung ano, kes.
Ganda yung nanihingi ka siya.
Hmm. Yung tao naman.
Siyempre, kada isang ano, pamilya, kami na lang nagluluto
Oo, ang tao naman po hanggat ah, sabi nga nila, pag mabait ka sa kapwa mo, mabait din sa inyong blessing, di ba?
Opo, opo. Kung ang tinanim mo po, yun dinaanihin.
Oh, tandaan nyo, hindi naman habang buhay nandiyan kayo. Higit pa yung babalik sa inyo niyan. Kasi birthday ng nanay ko eh, kaya ano, sabi ko ito na lang yung wish kong maitutulong ko sa kapwa ko.
Sabi mo kay nanay, sir. Sana po eh, wala siyang nararamdaman, tataas pa ho yung ano niya.
Ano po? Ah, oo. Blessing po yan. Masaya naman si madam oh.
Ayan.
Oh.
Ikaw daw, anong wish mo kay nanay?
Ah, wag na, wag na po siya magkasakit, wag siya maano, mawala sa amin.
Yeah. Okay, salamat.
Opo.
God bless po.
Salamat po.
Okay, maraming maraming salamat ulit and God bless you all. Okay, hindi tayo titigil sa
Salamat. Opo.
Ingat po!
pagtulong. Okay, thank you.
Ingat, sir.